Good morning, haring araw. Okay, approaching Kaybiang Tunnel. Woohoo!
Boss. Ayan. At nandito na kami sa Manaoag ngayon.
What's up mga idol? Tara, punta tayo ng Pangasinan ngayon. Bali may kukunin lang kaming ano doon, uh, lens ng helmet. Doon lang kasi merong lens na mabibili, kaya sasadyain na natin, kasama na rin yung pag-rides. Hindi na tayo nag-skyway para makatipid din tayo dahil maaga pa naman. Wala naman masyadong traffic yan dito. Alright, punta tayo sa Kaske D J Motogear. Yan, doon lang tayo kasi makakabili ng lens ng helmet. Siya lang kasi ang unang nakapaglabas ng A G V K three lens. Kaya sasadyain natin siya at uh, kasama na rin yung pag-rides. Siyempre, bago tayo lumabas ng tunnel, <laughs> nag-EDSA na lang tayo dahil uh, hindi pa naman yan masyado matraffic. May rides, grupo na nag-rides. Ride safe sa inyo mga ma'am and sir. Ride safe. Nakakatuwa no, ang dami nila. Labas tayo. Ride safe. N K. Okay. Ah, N K. At umaambon na nga dito sa S L E X. Ah, N L E X. <laughs> Oh, yupe oh, nabangga. Basahin mo. Yes, malayo pa lang. Binasa na. two one six one. Alam niyo mga guys, yung R F I D namin na yan, nakakatuwa nangyari dyan eh. Ah, unang load namin is one thousand. Ay, one five. Kasi biyahe kami ng Baguio. Tapos akala ni Missus hindi pumasok. Kaya nagload ulit siya ng bago. Another one five. Nadoble pala. Ride safe mga sir. So yun, naging tatlong libo yun. Ngayon, hindi naman nagagamit yun dahil uh, bihira naman tayo magnorte. Kaya, ayun, nagamit na ulit siya. <laughs> So, nandito na tayo sa may Petron Marilao. Uh, C R muna and then uh, breakfast muna tayo.
At tapos na nga kami mag-breakfast. Nagkano lang kami, naglaman ng tiyan para mamaya eh hindi naman masyadong makaramdam ng gutom. Oh, dami nila oh. Okay. Labas na ulit tayo ng N L E X. So kakaulan nga lang dito sa may parte ng N L E X dito banda sa may ano bang lugar to? Wala akong makitang pangalan kung anong lugar to. <laughs> Malakas siguro yung ulan dito kanina. Grabe oh, basang-basa yung tubig, ay yung kalsada. Tubig.
Bro, what are you talking about, man?
At nasa S C T E X na nga tayo mga idol. Naghubad lang kami ng kapote dahil sobrang init na. Inabot tayo ng ulan sa may N L E X. Bulacan pa lang, uh, umulan na. Hanggang dito sa may S C T E X. Pero paglagpas namin ng toll gate, uh, okay na siya. Kaya nagtanggal na kami ng kapote para matuyo din yung jacket at pantalon namin. Sa tuwing babiyahe kami ng norte, lagi kaming inuulan. Maraming nahuli kanina na speed limit, pero hindi nakamotor. Mga four wheels sila. Kalalagpas lang ulit natin ng toll gate ng Tarlac City. Marami tayong kasabay na mga nakamotor. Pero wala nasa harap ko, nasa likod ko pa sila. Ngayon palang tatagos. Ayan. Ride safe, sir. Hataw si kuya. Okay, ride safe sa inyo. Habol din kami. At ayun na nga, nandito na tayo sa Villasis, Pangasinan. Ah, Carmen pa pala to. Carmen pa lang pala. Kaka-exit lang natin ang Carmen.
So ngayon pupunta na tayo sa Kaske D J Motogear. Nalobot pala yung GoPro kanina pag exit, hindi nakuhanan yung ano doon pag exit. Ang lakas din ng trip namin eh, no? Bibili lang kami ng ano dito pa, no? Pero kasi dito lang tayo makakabili talaga kay Kaske. Pwede naman ipa-shipping pero mas okay bumiyahe para ah, ano, may ano tayo, may may content tayo, 'di ba? Okay. Ang daming titinda ng tubig, oh. Ito. Okay na. <laughs> Maingay. Pagalitan tayo. The Vegetable Bowl of Pangasinan, Villasis. So, nandito na tayo sa Villasis. Hahanapin na lang natin yung Kaske D J Motogear. Villasis Bagsakan. So, napakahaba ng kalsada na ito na may mga lubak. Ang haba ng kalsada na may mga lubak. Tapos, at eto na nga tayo. Bakit sarado siya? Buy one take one. Bakit sarado si Kaske? Ang sabi niya, alas diyes daw siya magbubukas, sir. Oh my God, oh my God. Chat natin.
Kinabahan ako, kala ko sarado. Park daw tayo sa loob. Pa, park daw sa loob. Ako. Ayan, nandito na tayo.
At papasok na tayo ngayon sa shop ni boss. Ayan. Kaske. Balik ko yung...
Anong first helmet nyo, sir? Bago A G V?
Eto po.
Ah, okay.
Hmm.
Pinamana nyo na.
<laughs> Tapos eto.
Ay, wala pa kayo niya, ma'am. Exclusive ako dyan. Yung jersey na yan, sir.
Uy.
A G V.
Ah, para clothing.
Ah.
Uy, kaya pala maganda.
Sa buong Pilipinas, ako lang yung authorized na nagganyan.
Oo, kasi nung, nung nagpunta kami doon,
Naglabas na ito, sir.
Naglabas niyan, sir.
wala ah. Maganda oh.
Check natin kung may size pa.
Ito si sir yung ano, owner ng Kaske, D J Motogear.
Ako, sir. Ah, isa lang ako sa owner, sir. <laughs> Mahirap. Mag-isa dito, mag ano.
Ah, ano, may ano po kayo?
May mga business partner, sir.
Ito yung mga ano ni sir. Kuya Perds, andito yung gusto mo.
Si Franco Morbidelli, sir. Ah.
Morbidelli.
Oo.
Ganyan na talaga yung lens niya, sir.
Ah, inaano ko, sir, kasi nga nagbebenta ako ng lens.
Ang ganda pala nito, oh. Ha?
Ito, sir. Mas lalong pumogi yung ano.
Yun.
Ah, sa mga gusto ng high-end gears, ah, top ten safest world helmet, meron tayo like A G V, Shoei, Arai, Shark, you name it, basta nasa top ten. Visit lang kay Kaske. Ah, Kaske D J Motogear.
Yan.
Yeah, meaning ng Kaske is ano, it's a French word for helmet.
Yon.
Yun. <laughs> Thank you, thank you sir, sa pagbisita.
Okay. Thank you. Thank you kay sir.
Papakasolid.
Ano man pangalan niyo, sir?
<laughs> Dan, sir.
Dan. Jan, sir.
Oh, ingat, ingat sir.
Okay. Thank you.
Ingat sa biyahe. Galing pa ng Cavite? Solid.
Okay, thank you.
<laughs>
Thank you.
So yun na nga, uh, okay na, nakabili na kami ng lens. Ganda ng lens, di ba? So ngayon, pupunta naman tayo ng Manaoag Church. Makapagsimba muna saglit bago tayo umuwi ng Cavite. Maraming salamat kay Kaske D J Motogear, kay Sir Dan. Uh, marami pang binigay na freebie sa amin. Thank you, thank you sir. Okay. Nakaabang agad yung bata. Oh. Gamit na natin yung lens ngayon mga idol. Ang ganda. Ang liwanag niya. Ang kagandahan dito sa iridium lens na to is kahit uh, gabi, maliwanag siya. Yon. Hindi, hindi natin kailangan laging nakataas yung lens. Pero pagka medyo madilim yung kalsada, syempre ganun din, madilim. So mag-aangat ka talaga or kailangan mo ng malakas na ilaw. Kagaya na ito, medyo hindi naman ganun kaano ang ano rito, ilaw, yung mga poste, wala. So, yun. Medyo madilim din talaga. Okay. Papunta naman tayo ng Manaoag. Let's go! Ganda guys, oh. Urdaneta na ba? Humabol. Humabol ba talaga? Parang ito yung papunta kay Laron, ah. Parang ito yung papunta kay Laron. Kila si Ronald.
Oo. This way going to Manaoag. Yan oh. Parang yun yung papunta kala si Ronald ah. Ang lakas ng click. Kargado yung click, ang lakas. Tayo maabot. Ang lakas ng click, kargado oh. Partida yan, wala silang helmet. Lalakas ng click dito ah. Grabe. Hindi tayo maabot ah. Lalakas pala ng click dito. Ha? one two five lang yan. one two five, pero ang lakas, hindi tayo maabot. Sino? Si Chef? Beat. Beat, Honda Beat. Grabe, naiiwan tayo ng click oh. Hindi natin mahabol. Ang lakas. No, grabe. Parang gusto ko nang mag-click ah.
At nandito na kami sa Manaoag ngayon. Maghanap lang kami ng karinderya bago kami papasok sa loob ng simbahan. May kantin daw dito banda eh.
So magsisindi na lang kami ng kandila ngayon. Tirik muna tayo ng kandila. Ayan. Dito tayo magsisindi ng kandila.
So mga master, pauwi na kami ngayon. Ayan oh, Manaoag Church. Oh. Nakapag ano na rin, nakapag ah, lunch na, nakapagtirik na tayo ng kandila. At uh, yun, biyahe na tayo pauwi ngayon. three hours and thirty-two minutes ang takbo mula rito hanggang makarating tayo sa Cavite. So sa mga gustong bumili ng uh, mga moto gear nyo sa Kaske D J Motogear, P M nyo lang si, si Sir Dan sa Kaske para makapag-usap at mabigyan kayo ng mga price list, mga details sa kanilang mga products. Kung gusto nyo namang pasyalan, yan, pwede rin. Puntahan nyo siya dito sa Villasis, Pangasinan. Masarap nga yung may rides kayo ng konti eh, di ba? So kung hindi kayo mga naka big bike at uh, gusto nyo lang talagang mag-rides, yan, okay na okay yan. MacArthur Highway ang daan, diyan kayo dadaan. Pero kung naka big bike naman, mas mabilis ang biyahe. Siyempre kasi expressway. So marami siyang mga tinda doon, may mga accessories ng helmet at pati mga parts ng helmet meron siya doon. Mga parts ng A G V. May mga jersey din, nakita nyo naman kanina sa video. Mga jackets. Yan. At napakabait kausap ni sir, napaka ano, generous pa. Alright. Bali dito tayo dadaan sa Binalonan ngayon. <clears throat> Dito na tayo mag-exit. At nasa Triplex na nga tayo mga idol.
So hindi rin nasayang yung punta natin dito sa Pangasinan, no? Siyempre nakabili tayo ng lens, nakapasyal tayo ng Manaoag. Yun, at uh, nakapag-rides tayo ngayong araw na to. At may mga freebies pa tayo galing sa Kaske D J Motogear. So mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Samahan nyo ulit kami sa aming susunod na rides, kung saan man na naka-schedule na rides natin. May schedule ako ng rides ngayong November sa Zambales, kasama ang grupong R one fifty All-Star Nation Grand E V ng aming grupo. Grand E V ng R one fifty All-Star Nation, gaganapin yan sa Zambales. So kung bago ka lang sa channel natin, please subscribe and, uh, hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos na ilalabas. At paki-like and share na rin. Follow nyo na rin ako sa Facebook. Okay? Maraming salamat sa inyo. Ride safe. Peace out.